Ako si Alfredo Magdangal, taga La Paz, Tarlac.
Ilan taon na po kayo nagsasaka?
53 years.
Ilan taon na kayo, Tay?
78 na.
3 years na, tagal na rin po talaga, no? Paano po kayo napunta sa pagsasaka, Tay?
O, kasi hindi ako nakapag-aral kaya sa pagsasaka ako nag-umpisa.
Parang minana niyo, sir.
Ganon.
Bali, kamusta naman po yung pagsasaka natin?
Kasi nung una, gusto ko nang umayaw sa pagsasaka kasi halos pag umanay ko, halos kulang pa sa utang. Tapos susunod nun, utang na naman. Kaya lang, nung makapag-hybrid na ako, maski anong trabaho yung ialok sa akin, gusto ko nang magsaka. Kasi maski pa paano, medyo nag-iiba yung buhay natin, medyo gumaganda.
Dati po, ano po ba yung tinatanim natin?
Dati kasi inbred, yung unang panahon na nagsaka ko, ang inaani ko lang sa isang hektarya, 30. Nung buwan, lumitaw yung masagana 99. Ala pa rin, gusto sabihin, tabla-tabla pa rin. Kaya nag-umpisa lang akong medyo ginanahan sa pagsasaka nung 2011, nag-umpisa akong nag-hybrid. Kaya mula nung 2011 hanggang ngayon 2003, masaya ako kasi maski 78 na ako, <laughs> malakas pa rin. Kasi <laughs>
Hindi naman halata, Tay. <laughs> Batang-bata pa. <laughs> Basta sabi nga nila pagka sa agriculture ay bata, lalo na pag malaking kita na tayo.
Ayun nga. <laughs>
<laughs> Bali, nung nag-inbred kayo, sir, kadalasan anong problema yung na-encounter natin na problema?
Ang problema, sir, yung alang inaani, kulang talaga. Kaya nag-iisip ka ng ibang pwedeng idagdag na kita. Kung mo hindi naman tayo nakapag-aral, hindi ka naman matanggap-tanggap sa trabaho, sa opisina, ganyan. Pwede, kargador, ganyan. <laughs> Kaya lang, kaya nga sasamantalahin ko na, papasalamat ako sa Agritex dahil sa kanya namin natuklasan yung kung paano umunlad yung magsasaka. Siguro hanggang magpantay yung pako.
<laughs> Matagal pa yun, Tay.
Todo-todo pasasalamat ko <laughs> sa Agritex.
<laughs> Eh, speaking of Tay, paano niyo po nalaman pala yung tungkol sa SL Hybrid?
Kasi nung ano yon, may tanim kaming ano, lumubog yung pananim. Ngayon, yung mayor namin sobrang bait. Sabi niya, susubukan niyang pangutang kami ng binhi sa SLH. O yun, nag-try kami. Hanggang sa ngayon, talagang sa experience ko sa pagsasaka, hindi ko na iniwanan.
Ano po yung unang inanin niyo sa SL?
Nung purmero kasi, bago-bago pa lang ako, naka 150 lang. Pero matuwan-tuwa na ako.
Mataas sa'yo nun na eh. Kasi,
Pero nung nangarap pa akong 200, yung hindi naman alam bayad yun eh.
oo.
Pangarap ka ng pangarap.
<laughs> Tama po.
O, hanggang sa ngayon, umaabot na ako ng 250.
Wow. Sa ano po, anong variety yun, ano, Tatang?
Kasi ang maraming hybrid, kasi ang nagugustuhan ko kasi sa Agritex, hanggang batok naglalaman. Tapos, wala akong problema sa mga buyer. Talagang ikaw yung Pinupuntahan nila, hindi ikaw yung lumalapit. Kaya kung halimbawa yung tumatakbo yung palay ng 19, dinadagdagan nila yung aking ginagawang 1950.
Ayos.
Kaya hindi, siyempre masaya ako.
<laughs> Congrats sir, di kalaki ng kinita natin ngayon.
Malaki kasi, kaya dati nagbubusangot si Commander ngayon. <laughs>
<laughs> Mukhang tuwa po si nanay.
Siyempre, ang ngiti. Eh, pero nung aabot mo sa kanya, eh, sobra-sobra yung ano, eh.
<laughs> Tama, sobra-sobra pa sa puhunan.
Eh, nakakaya nga ang ikwento yung 4 na hektarya ko kasi halos mahigit 700,000 na yung inabot ko sa kanya.
Ayun, no? Wow! Sa darating ngayon sa early wet, sir, anong tatanim niyo naman po?
Ayun sir, kung may pagkakataon ka, nakaready na yung binhi ko SL20.
SL20 pa rin po. Last na tanong na tayo, sa buong karanasan niyo sa pagsasaka, ano kaya yung pinakamasarap na pakiramdam?
Yun, nung nag-umpisa akong magandang pakiramdam noong 2011 hanggang sa ngayon.
Dahil po,
Dahil medyo, biro mong may bahay kang medyo maayos-ayos, tapos may nakabili ka pa ng van na milyon naman ang halaga noon.
ayun, tamis.
Eh, magsasaka ka lang. Gusto sabihin, nagkaroon ka ng pagkakataon na parang yung gusto mong bilhin, nabibili mo.
Yung mga anak niyo, sir, may mga pamilya na rin po.
May pamilya na sila. At isa pa, dahil mga apo naman natin yan, dahil ako hindi nakapag-aral, pero sila nakapagtapos. Yung mga apo, may medtech, mayroong physical therapy, may nursing.
Ay.
Yung ano yun, kantabay ko yung inaani ko sa Agritech.
Ano naman masasabi niyo po sa mga technician ng SL Agritech?
Hindi ko maubos-ubos ang mga pasasalamat sa kanila kasi hanggang sa umpisa, hanggang sa katapusan, nakagabay sila. Sabihin yung hindi namin alam na ituturo nila. Kaya ulit, maraming maraming salamat sa mga ano ng Agritech.
Salamat din po tayo kasi inspirasyon din po namin kaya kami nagtatrabaho ng maayos.